And this brings me to another issue. Out of the 50 million labor force natin, 80% sa isang pagsusuri namin, 80% ay informal. So hindi lamang po ito yung mga contractuals. Kasama ko dito yung mga nagtatrabaho sa loob ng bahay, home-based workers, o kaya mga repair-repair sa loob ng bahay. Dumarami, by the way, ang home-based workers. Bakit? Nauso rin po sa BPO, yung work from home. And that's already home. At tapos, dumarami rin ho yung tinatawag, because of this technology, dumarami yung mga ang ginagamit eh, kung ano-ano mga algorithm, hindi malaman sino ang employer. Pero ang pinakamarami po ay yung mga walang katiyakan sa trabaho at katiyakan sa livelihood. So, mga street vendors, yung mga maliliit na sari-sari stores, nariyan din po yung mga kamote miners, nagbubungka sa side ng bundok, naghahanap ng ginto, o katulad sa Mount Diwalwal sa Davao, o kaya nag-gold panning, o kasama rin po yung coastal small fisher folk, maliliit po yan all over the country. Don't you know na 60% of the Philippine population live in coastal areas? Karamihan po dyan mga mangingisda na maliliit na nagrereklamo na wala na silang mahuli sa baybay dagat. Kasama rin po dyan yung isang grupo ng manggagawa sa agriculture na kung tawagin, agricultural workers, walang saka, walang lupa, pero nakikisaka. Pero kung minsan construction workers, sa construction po, na napakalaking employer ngayon sa Pilipinas dahil sa Build, Build, Build ni Pangulong Duterte at ngayon pinagpapatuloy ni Pangulong Marcos, karamihan po ay contractual. Ilan lang dyan ang regular. In other words, we are facing a very big problem of creating good quality, sustainable jobs for as many people. At yan ang susi kung gusto nating masolve yung maabot yung sinasabi ng UN na Sustainable Development Goals, no poverty, no hunger, yung decent work, eh kinakailangan po eh iayos ang paglikha ng ganitong trabaho. So, dugtong-dugtong po ito.
Sa challenge o hamon ng panam, bago ka magkaroon ng sustainable jobs and sustainable livelihood, siguro ayusin din po natin ang istruktura ng ating economy. Wala pong sa pag-aaral ng marami, the best creator of decent jobs ay meron kang strong industrial base. Kasi strong industrial base, tuloy-tuloy po yun. Isa po yan sa dahilan kung bakit dito sa pamatasan ng Pilipinas, isang malaking usapin na pinag-uusapan, eh paano ba yung industrial policy? Kasi the last 4 or 5 decades, masyadong eroded ang industrial base ng Pilipinas compared to our neighboring countries.